Good morning mga mamis! Happy Friday! And ngayon ay aming holiday day. Holiday, start ng aming holiday week. So limang days lang kami mag-holiday. Short holiday lang. Kasama ang buong pamilya ni Dudong Scott and then kami. So, pero dapat sana ngayong oras na to ay nag-drive na kami kasi tatlong oras yung drive papunta doon sa pupuntahan namin. Parang ano siya, parang sa gitna ng sila ni ma'am, tapos sila ni dad. Sa gitna kami mag, ano, mag, magmi-meet up na lugar para hindi masyadong hassle mag-drive, lalo na kami. So, yan. Doon kami sa, pupunta kami sa Agnes Waters dito lang sa Queensland. And then, uh, so, nag-rent yung sister niya. Yung sister niya talaga yung nagbayad lahat. Sana all. <laughs> So, yung uh, ambag ko lang ay kagabi gumawa ako ng spaghetti bolognese kasi yun yung sa ganito kami mga mamis mula nung may mga anak may mga anak na kami ni Habi kasi dati nauna kasi na na bunt, ah, nabuntis na nag-asawa yung sister ni ni Habi, kaya dati okay lang kami mag-dine in kung mag-holiday kami, okay lang kami mag-dine in kasi tatlong anak lang niya, tapos kami lahat pwede mag-look after. Ngayon, meron akong Noah, meron ng Easy. Hindi na kami nagda-dine in mga moms na ang tawag namin ay nagluluto na kami. Minsan nagluluto kami, tapos lagay namin sa freezer, tapos dadalhin namin doon. Tapos ready na yan pagka-dinner. Dinner lang yung niluluto namin. So ako, nagluto ako ng bolognese kagabi. Sakit ng paa ko. Bolognese kagabi. So parang spaghetti yan dito sa sa Australia. Version nila ng spaghetti. Kaso lang hindi siya matamis. And then si si uh, Jessica ata ay magbabarbecue sila. And then si mom, hindi ko alam kung anong kang mom. So basta ako yan na. Tapos dadalhin na lang namin. Ready na yung freezer. And then, ano ba? Pero ngayon ay hindi kami makaalis ng maaga kasi nga si Ate Glenette ay may sasalihang contest sa school nila. Matatapos twelve o'clock. So, eight thirty to twelve o'clock. Kaya ngayong araw na to, kayong, ngayong mga oras na to, hinatid siya ni Ezekiel at ni Daddy Scott sa school para hindi malate. Kasi yung bus dito is medyo late sila. So, kung magbabas pa siya, baka malate na siya. Kasi from sa school nila, magbabas din sila papunta sa kabilang school kung saan sila magko-contest. So yes, napili siya. And alam nyo ba, math talaga. Sabi ko kay Ate Glenette, ano, ma, magaling ka pala sa math eh, kasi bakit ka napili? <laughs> Sabi niya, medyo.
<laughs> Kasi ako talaga hindi ako magaling sa math no high school ako. Naway. Hi, Ma'am Edith. <laughs> Hindi ako magaling. So yan, pupunta kami mamaya. Kukunin na lang namin si Ate Glenn. Ready na yung mga bagahe niya. So isa sa mga pinaka-importanteng dinadala ko pag nag-holiday kami ay medicine kit ng mga bata. So ito siya. Ito simula pa nung maliit si Ezekiel hanggang si Noah. And then yan, mayroon siyang uh, thermometer. Mayroon akong dalawang thermometer dyan. At saka mayroon akong band-aid. Mayroon akong pang nasal spray sa mga ilong. Ganyan, saka sa, mga, sa mga mata. And then dito naman, mayroon akong nappy rash. Ito yung nagustuhan ni Noah na nappy rash ngayong mga panahon na to. And then insect repeller. And then meron akong isang gamot na dinadala, yung panglagnat. And then Vicks kasi minsan inuubo din. Kasi aceite de manzanilla, hindi pwedeng walang aceite de manzanilla kasi naghiyang sila niyan. So yan yung pinaka-importante na, isa sa mga pinaka-importante kong dinadala mga mams. <laughs> Where are you guys? Tingnan nyo, ito yung ano nila ngayon. Lungga nila. Diyan sila nag... Si Noah, oh. Yan, oh. Crush daw. Where is Ezekiel? Here's Easy. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh. Ah. Sana mapagod kayo. <laughs> Ha? Oh no. Oh no, go! So yan sila maglalaro dyan. Ewan ko. May nilagay si Habi na something na para walang ahas. Hindi ko alam. Sana nga wala talaga. Ay naku, ewan ko. Yan mo. Kasi nakakatakot minsan. Easy gone, easy here. Easy here. Ano ba? Buti na lang yan kaysa mag ano, mag andoon sa bahay, palaging nakaupo nood ng T V. Yan, ah. Minsan magmarites sila dun sa gal- gilid. <laughs> May, so sana matulog yan sila para pag magbiyahe kami mamaya, tulog. <laughs> Mapagod pala para pagbiyahe namin mamaya, tulog. Ba si Habi, nag ano siya, nag-prepare siya ng sasakyan. Ah, na-prepare naman yan pero chinek niya ulit, double check. Double check lang, hinanginan.
<laughs> Tapos ako naman ay malapit na ako matapos ng aking, <laughs> malapit, hindi pa pala tapos yung aking um, pag-impake. Nag-impake na lang ako sa amin ni Hubby at saka yung mga towels. You see, we're going to see?
Grandma and Granddad.
Oh no, we're going to see Grandma and Granddad. Someone's <laughs> Pick up na namin si sister.
Yay!
It's twelve thirty. Hindi daw sila nanalo. <laughs> That's okay. <laughs> Ganyan, oh. Tapos, where we going, Ezekiel? He was so excited look looking around. He was so upset before when we uh, when we go and pick up Glenneth because he knows this is not the way <laughs> to going Grandma Granddad house. Ang ganda ng ano oh, ng panahon. Yes. So we're going to Agnes Waters. It's holiday. Yeah, you happy, love?
Yeah, excited.
Excited. <laughs> Excited na daw siya. Tapos na kami mag-lunch. <laughs> Yung aming feb na lunch. Every time mag, ano kami, umaalis. Ba't tayo hindi kayo nanalo, te?
We play sport.
Ha?
We play sport.
Play sport?
Yeah.
Sport. Oh, that's not bad for how many kids in there? How many school? Private and public? I think it's only in the Philippines, it's public and public, private and private. Here, it's mixed.
Yep.
They're mixed. Ang competition nila dito, private at saka public, mix sila. I don't know if mix. I know in the Philippines, they are not mixed. Hi, ate?
In Australia, we don't discriminate on budget.
<laughs> They don't discriminate on that. <laughs> uh, dito na kami, guys. Ito yung swimming pool. Dito. Tapos ito yung veranda in. Tapos linet. Naligo. Galing. Swimming pool. May barbecuehan sila dito. Pwede mag-barbecue. So, yan. <laughs> Nilamig. Naman, pwede mag-chill-chill. So, ito siya.
Hindi, si easy ka. So, yan. Ito yung hagdan pababa. Yan, pababa dyan. Ito yung kainan. Ito yung sala na may T V. Hi, love.
Is the shower free?
So, ito yung kitchen. So, nagkalat na kasi yung mga bata. So, ito yung kitchen. So, compl- uh, I mean yan, mga dala namin.
No, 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 no.
<laughs> Fridge. Bawal ang iro. Ito yung aming room. So, ito yung bunk bed dito. Ito yung room namin. <laughs> Then, merong cabinet.